Hello again everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ihahatid ko na siya sa airport. Time check, ten minutes before three p m
Time check. Uh, almost three p m here in N A I A. And a lot of people here.
Yeah, a lot of people here.
Yeah. Skyway pala yan sa kabila. Skyway. Nandito kami sa Skyway. What do you feel now that you are going back to work na tomorrow?
Once again in Naiya. Ah, no, don't say that uh, forbidden word work. <laughs> Huwag kang magsalita ah, ng isang salita ng trabaho.
<laughs> Nang ganyan. Ganyan.
Ay.
Your vacation, because your vacation is not enough. <laughs> Right?
It was great.
Not enough. You're going back to where is the coldest country in the world?
Yeah.
<laughs>
<laughs> Maybe it's not the coldest, but uh, pretty cold anyway.
Yeah. Yeah, very cold. That's belong to the coldest country. Sweden and then uh Norway, Iceland, yeah,
Norway, Finland, Iceland, probably Russia.
near Russia.
So, ayan guys, naglalakad ako papuntang exit. Naglakad lang ako papuntang, uh, papuntang highway para mag-abang ng masasakyan doon. Hindi na ako nag-grab or nag-taxi. Uh, Sobrang mahal. <laughs> Kaya mas mabuting mag-jeep na lang muna ako and then dadaan ako sa Baclaran, BACLARAN CHURCH. Okay, gulay. The sun is shining. So, hindi lang ako mag-isa, maraming naglalakad. Malapit lang naman. Dito na oh. Lalabas ka lang dyan. So, nandyan na yung highway. Mag-aabang na lang tayo ng jeep.
Kalabal, sir. Kalabal. Sama ka? Ah, Baclaran. Saan, saan Baclaran? Ha? Alin Just? Ano, may tayo sa... Wait ka? Tara. One second.
So, ayan guys, tatawid ako. Tatawid ako dyan. Walang masyadong jeep. Uh, ah, ngayon meron na. Ayan na.
Dagdagan mo na lang yan.
So, I'm here now in Baclaran, BACLARAN CHURCH. Papasok muna ako sandali dito and then magsisindi ng kandila. Kahit na born again Christian ako, pumapasok pa rin ako dito guys. Pumapasok pa rin ako para mag-pray and then kahit hindi naman ako nagsa-sign of cross. Kasi uh, Catholic naman talaga ako even before when I was born. When I was born. Yan, naglilinis sila dito. <clears throat> Time check, it's four P M here in Philippines. So, ayan guys. Yun ako magsisindi ng kandila. So, apat. Ayan, apat.
Di ba hindi ka pa nakapag-live?
So, dalawa yung entrance. Doon at saka dito sa likod. Entrance and exit.
Matatanggal pa sa trabaho! Matatanggal nila yan! Ang ginagawa kayo ah! Masyado kayong ano, mapagbintang! Ang ina nyo ah! Dapat sa inyo nilulusob! Matagal kayo kayo eh!
Anong meron? May nag-aaway. So, nandito tayo ngayon sa Wishing Well. Oh, ang daming pera.
So, nandito na tayo sa exit. Sa kabila, dadaan ako dyan going to M R T. Masyadong maaga pa. Wala pang five P M. Dito, medyo narrow yung daan. Kasi ang dami mga paninda.
Pili na kayo mga suki, lahat ng klase ng shirt na makikita at mapipili nyo dito sa amin.
Super crowded.
Sila yan eh. Sila nasa opisina eh.
Halika, subukan na ang original Pinoy Pandikit.
Finally, I got home. So, ayan. Medyo napagod, pero okay lang, kaya naman. Ah, mula dito kanina, papuntang N A I A, um, nung hinatid ko siya, nagpahinga lang kami konti doon sa uh, labas ng departure. Sa labas, naumupo lang kami doon saglit, mga thirty minutes. Nag-usap lang kami and then nag-rest. And after that, uh, pumunta na siya doon sa loob ng departure. And then, hindi ko na siya kinunan ng video kasi ayaw kong umiyak. Ayaw kong umiyak. And then after that, uh, dumiretso na ako doon sa pinakadulo, doon yung mga entrance ng non-passenger, do- doon yung entrance. At bumaba ako doon sa baba, sa arrival. Doon ako, doon yung exit, doon ako nag-exit. And then, naglakad lang ako konti, doon nag-abang ako ng jeep. Doon sa highway mismo doon, sa ibaba ng Skyway. Doon naghantay ako ng jeep and then dumiretso akong M R T. So, ayan lang, dumating ako dito mga, uh, ano na, almost five na. one point five yung biyahe ko mula doon papunta dito. And then, nag-rest na ako, medyo napagod, medyo sad, nakakalungkot din dahil mamimiss ko na naman siya. And then, yan lang yung video for today, guys. Thank you for watching. See you my next vlog. Bye-bye!